Guys, kung nakikita nyo, bali nagdugtong ako ng mga wire. Ayan. So, pagkatapos kong dugtungan, hihinangin natin siya. Isi-soldered natin siya para hindi mahila-hila, para nakakapit na siya. At saka, mas maganda yung nakahinang siya kasi sa tagal ng panahon, hindi siya, kahit amag, hindi siya maglo-lose contact kasi kung hindi madugtungan, maglo-lose contact kung hindi mahihinangan. Kaya hihinangan natin para hindi mag-lose contact katagalan. Kita nyo guys, hinihinang ko siya guys, yung pinagdugtungan, hinihinang ko. Mas maganda kasi pag ganitong hinihinang natin dahil unang-una, ang pagdugtong lang, may posibilidad na magkaroon ng amag yung ganito. Pag nagkaroon siya ng amag, hindi na siya gagana, so maglo-lose contact. So kaya hinihinangan natin para hindi siya mag-lose contact. Para kahit amagin siya, may contact pa rin siya, ganyan. Oh. Nakikita nyo, oh. Yan, para mas maganda. Para kahit hila-hilahin siya, hindi siya mabubunot, yun, oh. Hindi katulad ng ganito, ganyan mo. Tingnan nyo guys, pag ganito, oh, pag hinila nabubunot, di ba? So may posibilidad na hindi na siya mag-contact pag nabunot. At saka pagtagal ng panahon din, pag nagkaroon ng amag-amag ito, mawawalan din ng mag-lose contact din. So kailangan mas maganda kung hihinangin natin. Tignan nyo na lang guys. Hihinang ko siya. Yan, marami-rami na rin akong nahinang guys. Hinangin natin sa lahat bago natin titape, lalagyan ng tape. Hinang na lahat, lalagyan ko ng tape para balutan para kahit hila-hilahin ko siya, okay lang. Walang tendency na mabunot.
Maingay sa kabila, may nagpapaandar kasi ng dump truck. Patakbo ng PTO. Pagana nila yung PTO. Ayan o, marinig mo. Maririnig niyo yung tunog ng PTO. Ayaw gumana pa, walang hangin pa yun. Yan yung ating background sounds. Tunog ng PTO. Oh, walang hangin yan, walang hangin. Kulang ng hangin.
Hangin, sabi ko.
Oo, hangin yan, hangin. Kulang ng hangin. Guys, malapit tayo matapos, apat na lang. Maganda rin guys yung ganito pag nagdudugtong ng wire. Kaya lang ang problema lang dito guys, matrabaho. Pero maganda rin siya. Sa tuloy ako. Pero maganda rin yung ganito. Para safe. Hindi magbunot-bunot. So, yun na. Tapos na siya. Ngayon, lalagyan na natin ng tape. Tapos, tignan mo muna nyo na rin muna kung may mga sobra-sobrang ganyan, no? Ayan. Tapos, tsaka nyo lalagyan ng tape. Eh, di ba? Kahit bunot-bunutin natin yan, kahit magkahila-hila-hilahin, okay na. Ayan, o. Diba? So, yan guys, tapos ko na siyang balutan ng tape. Meron pa palang isa. Yan. Balutan ko na siya na tatapusin na natin.
Ngayon naman, okay na yan. Tapos na yung balutan ng tape yan. Ngayon, ang gagawin ko naman, meron pa rin isa. Ano, ano ko talaga. Ano na naman? Hindi ko pala na-check. So, wala na. Ngayon naman, babalutan ko na siya ng buong tape. Para hindi sama-sama rin siya. Ayan. So, umpisa natin dito sa dulo. Balutan natin siya ganyan. Para hindi naman sasabog. Yan, ganyan. Balutan ng buo. Hanggang doon sa taas. Hanggang doon sa taas, babalutan natin. So guys, tapos na rin ito sa taas. Yan o. Tapos babalutin ko rin siya ng tape. Tapos babalutin ko ng buo. Bali, pakita ko na lang sa inyo mamaya pag nabalot ko na siya ng buo hanggang doon sa baba. Kasi sa baba, nabalutan ko na yan. So, balutan ko lang din muna to ng tape. Tapos, iayos ko. Pakita ko sa inyo yung buong linya niya. Yan. Yan. So, balutin ko muna, guys. Oh, ayan na guys, oh. Tapos ko na siyang i-tape. Yan na, nilagay ko na doon. Bali, papakita ko na lang sa inyo kung saan siya nakasaksak. Bali, ito yung dinugtungan ko kanina. Bali, ito yan guys, oh. Yan. Ito na siya. So, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat.